Good morning mga ka-girls. So samahan niyo ako mangalakal <laughs> ulit. At uh, kailangan natin mabuhay sa ibabaw ng mundo mga ka-girls. Tara, samahan niyo ako. <laughs> Uh, pipili natin yung mga kalakal dito. So ito yung mga pulot-pulot natin sa kalsada habang uh, naka, nagra-ride tayo. So meron na rin tayong pinagbaklasan nung ito, uh, heater. So nakakuha ako ka-girls ng ano dito. Uh, siguro one fourth solid na tanso. So malaking tulong na rin yun. Ah. Tapos i-arrange natin yung mga matitigas sa ibang presyo na ito. Siguro nasa two, tatlong piso or uh, four pesos. Yan, yung mga malulutong. Iba kasi yan eh. Tapos iba rin po yung ah, iba yan, mga yan. Iba rin yung ganito. Yan. Yan. Iba rin yung presyo nito eh. Ah, yung ganito, iba rin. Ito, ito, ah, nagtatawag dito yung ano, ah, babasagin na plastic. Ay, dito yung maliit. Dito. May mga gusto may para sa kuko, ayan, ang dami oh. Libre na lang. Tabo, baka gusto nyo. <laughs> Ito ay ano, ah, nail, nail, ah, pantanggal ng pintura sa kuko mga ka-girls. Pero sa mga nagtatanong bakit ako nangangalakal, ito po yung ginagawa ko ngayon, trabaho ko. Eh, wala akong trabaho kaya nangangalakal ako. Ang bigat to. Parang hindi yata nila pwede yun. <laughs> Ito pa yung mga bakal natin.
Aluminium, bakal, ay mga ayun, mga sa, sa motor, mga ganito, aluminium ta mga ka-girls. Puli, puli yan, mga bakal yan, mabibigat. So, ayun, so kailangan natin natin mga ganyan na ano, chopsticks, stainless to. <laughs> Oh, making saguli. Mio, Mio pala, Mio. So ayun, ang mga ka-girls, uh, kape muna tayo. Yung kutsara, nabebenta na rin to, plastic. Oh. So ayun mga ka-girls, huwag natin kaya ang ating trabaho dahil nandito ang pera sa basura. Mapag mapapagalang umaga po sa inyo lahat. God bless.